Okay, magandang hapon po mga kababayan. Pag-usapan po natin itong binubuo na alyansa ng mga partido na magiging kaalyado ng partido ng gobyerno, partido ng PBBM administration. Ito po yung para sa next year's election, yung 2025 <clears throat> senatorial elections. Siguro, for sure, napanood nyo na ito sa mga balita, naibalita na ito sa mainstream, sa mga vloggers. Ito pong tungkol sa <clears throat> bagong UNITEAM, bagong alliance ng UNITEAM. Bagong UNITEAM. Ay, nako. UNITEAM na naman. Alam niyo mga kababayan, hindi naman po sa pag kay Pangulong Bongbong Marcos, pero parang may allergic na po ako sa salitang UNITEAM. Kayo, naniniwala pa ba kayo dito sa itinatayong bagong UNITEAM na ito? Well, wala naman po kasing masama sa pagkakaroon ng unity. Na ang pagiging united ng mga tao, yun nga po talaga ang pinakamaigi na gawin ng mga tao na gusto ng katahimikan. Kaya lang, ito nga pong nanggaling na mismo kasi sa bibig ni Pangulong Bongbong Marcos na ito ang bagong UNITEAM. Di bali naman lang sana kung bagong UNITEAM. Kung ang kaalyado nila ay yung mga matitinong galing sa Dilawan. Kasi may matitino din naman pong galing sa Dilawan eh. Pero napansin ko, wala ni isa. Wala ni isa na taga Dilawan. Kasi para sa akin, ako boto ako kay Trillanes, maging senador uli, kay Leila de Lima. Gusto ko sila kasi matatalino, may katuturan mag-isip. Ikumpara mo naman sa mga nakaupo ngayon dyan sa Senado. Tsaka magaling as in magaling. Tsaka mayroon silang pakialam sa mga mahahalagang issue. May ano sila sa bayan.
Malasakit sa bayan. Makabayan. Pero hindi po lahat ng taga-Dilawan type ko ah. Ang nakikita ko lang na maayos dyan sa galing sa Dilawan ay itong si De Lima at saka si Trillanes. Makabayan ito si Trillanes eh. Nagkamali lang po tayo ng pag-aakala tungkol sa pagkatao niya. Kasi siniraan lang naman siya eh. Now, balikan po natin itong lintik na bagong UNITEAM na ito. Kasi ang napansin ko po, political alliances. Kasi mga kababayan, nangyari na ito nung 2022 eh. Diba, yung UNITEAM ni PBBM at saka ni Sara Duterte. Sino ang mga sumali doon? O, alam niyo kung sino-sino, di ba? Nandoon si Harry Roque, nandoon si Robin Padilla. Na nung nanalo na, nasaan si Robin Padilla? Saan ang yung loyalty niya? Sa Marcos administration ba? Di ba kay Duterte? Siya, sinabi pa niya mismo na si Duterte lamang ang nag-iisa niyang amo. Imagine. Tapos ngayon, eto na naman po tayo. Uulitin na naman yung UNITEAM na parang masyado na pong abused itong salitang ito. Unity. Ginagamit lang. Sa totoo lang. Parang nabobobohan na po ako dito sa alyansa na ito. Kasi lahat na lang, kahit sino na lang tatanggapin. Well, according to PBBM nga naman kasi, gusto ni PBBM na united ang lahat ng Pilipino. But, my goodness, you cannot trust anyone or everyone. Kung magkaroon man ng alyansa yung Lakas CMD at partido ng Pangulong Marcos, maganda po yun dahil ang nandoon po ay si Martin Romualdez. Eh kaso kamo, dyan sa Lakas CMD, nandoon si Gloria Arroyo. Isang traidor. Sige nga. My goodness, nung makita ko yung litrato nila, nakita nyo na siguro, yung picture nila na magkatabi pa si Arroyo sa kasi PBBM. My goodness, ano ba yan? Ano mga kaplastikan yan? Ginagawa nyo na lang na naman ito for the sake of elections?
Ang kinabubwisitan ko po dito, na sumali sa UNITEAM na ito, na bagong UNITEAM, well, wala naman po kasi tayong magagawa kasi original na founder yata yan, si Gloria Arroyo, ng Lakas, yung dating Lakas NUCD nila Ramos noon, original eh. Original founder, kaya hindi mo pwedeng tanggalin. Eh kaso kamo, ang hindi lang kasi maganda eh, itong si Martin Romualdez ay nandoon sa Lakas. Maganda naman po sana na magkaalyado, maging mag-alay. Dati namang mag-alay yung magpinsan, yung Lakas CMD at saka yung Partido Federal. Eh dahil talagang magkaalyado sila. Eh kaso, may nakahalo na ano eh. Kumbaga sa pagkain eh, nahaluan ng parang may nalaglag na langaw sa sabaw. O kaya pagkaing may lason. Sorry ah. Pero ang tingin ko po kasi kay Gloria Arroyo is lason. She's a poison. Anong ginagawa niya dyan sa makipag-alyado siya kay Bongbong Marcos? Tingnan mo nga ng mga kaplastikan ng mga to. Sa totoo lang, plastikan talaga yan eh. Parang kailan lang, di ba? Yung itong si Platter, gustong patalsikin si, pinagbalakang patalsikin ni Gloria Arroyo itong si Martin Romualdez. Kaya nagkaanda away-away itong <coughs> naging tambaluslos itong si Martin Romualdez dahil sa pagiging childish ni Sara Duterte. Ngayon, sino pang bang mga humalo dyan? Si Richard Gomez, dating ano yan eh. PDP Laban yan eh, kay Duterte yan eh. Bakit nandiyan dyan yan? Si Tolentino nandyan. Ano ba yan? Makamarcos ba yan? Duterte yan eh. Di ba kailan lang nung yung PDP? Nag-meeting sila, nag-endorse sila ng mga magiging senador nila. Di ba nandoon siya? Eh ano ginagawa niyan dyan? At saka talaga naman Duterte yan eh. Alam mo, itong tuwing eleksyon parang nakakagago eh. Ginagago ninyo ang mga tao eh. Alyansa-alyansa kayo dyan.
Bakit naman kasi lahat na lang tinatanggap? Di ba dapat ang isang political party or alliances ng mga political parties, kailangan may iisa sila ng prinsipyo? Iisa ng ipinaglalaban, iisang like-minded people. Nagiging like-minded lang kayo kapag during election, during campaign, pero oras na nanalo na kayo, watak-watak na naman kayo eh. Tingnan nyo, ganun na naman ang mangyayari dyan. Pagkatapos na sumakay, sasakay lang kayo kasi, ano ito, administration party, siyempre nga naman, walang gastos dahil gastos ng gobyerno. Administration candidates, nagpapalibre lang ang mga yan eh, ng gastos. Tapos natural, kapag nakadikit ka nga naman sa administrasyon, o di malakas ka. Ang pa-plastic eh. Baka mamaya niyan, pati si Bato sumali na dyan, si Bong Go. Kasi anything is possible daw eh. Pwede ba? My God, maging totoo naman kayo. Speaker Romualdez at saka itong sila, <coughs> sino ba itong anak ni si Sandro Marcos and also PBBM. Hindi ba dapat ang tatanggapin nyo eh yung mga totoo na makabayan? Ang mga pinagtatatanggap nyo dyan, mga mayroong pro-China eh. Yan nga si Bong Revilla eh, I doubt. Ano ba yan? Mananalo na naman yan. Mananalo na naman. Wala namang kakwenta-kwentang senador yan eh. Bakit nandiyan? Dapat, hindi ba, mga kababayan, mali ba ako? Kasi di ba dapat ang nasa administration party, ang stand niyan ay hindi pro-China? Eh bakit may nakahalo dyan na pro-China? Itong si Gloria Arroyo, di ba pinagbebenta nga niya, may mga pinagbebenta yan na teritoryo? Super close kay Duterte, tapos ngayon nandiyan dyan sa partido ni kahalo kay sa administration party. Pwede ba? Nanggagamit, karamihan dyan nanggagamit na naman eh.
<coughs> Gagamitin lang na naman yung barko nung administrasyon, makikisakay. Pero oras na nanalo, doon na kung saan nila gusto. O isa pa dyan, mukhang kasali pa dyan si Imee Marcos. Alam mo, kahit na ibilang nyo pa yan si Imee Marcos dyan sa Partido Federal, hindi ko iboboto yan. Huwag nyo iboboto yan. Plastic yan eh. Huwag mo sabihin na ngayong eleksyon eh, makikipag-reconcile yan sa pamilya Marcos para lang manalo. Para lang ipakita sa mga loyalista na karapat-dapat pa siyang iboto. Ewan ko sa iba ha. Pero ako hindi ako na magtitiwala talaga. Hindi ako magtitiwala kay Imee Marcos. Kasi kung talagang matino siyang tao, makabayan siya, dapat manindigan siya ng totoo. Hindi yang sa ordinaryong panahon, nandoon siya kay Digong, na kahit siya na lang mag-isa. Kahit ako na lang mag-isa natitira, Digong pa rin ako. Wow! Really? Ano mayroon si Digong? Para ganun ka na lang ka-in love, Imee Marcos. Ano ba mayroon yan? Mukha na ngang demonyo ngayon. Eh. Tingnan nyo doon sa huling rally nila dyan sa Dumaguete. Kulang na lang sungay, oh. Ang pangit-pangit na niya. Mga kababayan, yung mukha niya eh. Well, doon ko na lang yan sa isang video. Kasi yung pinag-uusapan natin dito ngayon, itong mga alyansa. Tingnan nyo, nung tinanong ng media ba yon silang mga taga federal tsaka ano, ay actually si ano ang tinanong eh, si Martin Romualdez, kung tatanggapin daw ba <coughs> makipag-alyado, kung makikipag-alyado sa kanila, yung PDP, o kaya yung hugpong ng pagbabago ni Inday Sara. Eh, well, safe naman yung sagot ni Speaker Romualdez. Anything is possible daw. Siyempre, pare, ano lang naman yun eh. Alam na natin yun. Sila kasi hindi naman sila bastos eh. Hindi kagaya ni Duterte na diretsahan bastos. Pero sa totoo lang, kalokohan ni malaking kalokohan kung tatanggapin yung makipag-alyado kayo sa PDP. Ano yan? Di ba? Pwede ba? Para kayong ano yan eh, langis sa tubig.
At saka kung magkakaalyado na lahat, o di sino na yung oposisyon? Magkakaano pala lahat eh. Ako alam niyo, I was hoping na sana magkaroon ng may makahalo dito sa administration candidates for senator na taga-Dilawan. Anyway, yung mga Dilawan po ngayon, hindi naman po sila lahat kontra sa Marcos dahil nakikita na, hindi naman kasi sila unreasonable lahat eh. Kasi ang sa kanila is issue. Kaya, although hindi naman nila totoong 100% na tanggap sa kalooban nila si Pangulong Bongbong Marcos, eh dahil sa <coughs> mayroong similarity, may commonality sila. Kaya tanggap, at saka, between Bongbong Marcos and Duterte, natural. Ang tanga mo naman kung iluluwa mo si Bongbong Marcos tapos ang hihigupin mo is si Digong. Mga Duterte. Huh? Di ba mga kababayan? Nakakainis itong UNITEAM, UNITEAM. Pwede ba? Mga pang ano na naman ito sa tao eh. Sana wag na lang mag ano, yung slogan ninyo dyan na UNITEAM, wag na. Hindi ano eh. Napagtatawanan na nga po yung terminology na yan na UNITEAM yan eh. UNITEAM, kalokohan na UNITEAM, kaplastikan, plastic lang yan. It's all hypocrisy. UNITEAM kunwari during campaign. Actually, sa ngayon pa lang, na nagpo-forma pa lang kayo ng inyong mga alliances, there is no such thing as UNITEAM. Di ba? There is no UNITEAM. Gamitan lang kayo dyan. Yung mga plastic dyan, na hindi naman talaga makabayan, nanggagamit lang ng administration party ng UNITEAM. Pero sa katotohanan, kagaya nung una, nung 2022 na UNITEAM, there was no such thing as UNITEAM.
Even at the very start, planado nila. Mga kababayan, planado nila yung pagpapatalsik kay Bongbong Marcos. So anong uniteam ang pinagsasasabi ninyo? My goodness. Well, diskarte yan ni PBBM eh. He knows better. Baka ayaw lang na naman niyang makasakit. Lahat tanggapin. O baka naman, keep your enemies close. No, no, no. Keep your friends close pala. And enemies closer. Pero ang hindi alam mo mga kababayan, ang hindi ko talagang matatanggap ay kapag, <coughs> ay ano ba yan? Naubo tuloy ako sa katsismisan ko eh. Kapag si Imee Marcos ay ibinilang nila dito sa bagong UNITEAM na ito, I don't like Imee Marcos talaga. Ay, Imee Lacson pala. Manggagamit. Pinaggagagamit yung pangalan ng tatay daw niya, tatay niya, si Apo Lakay. Hindi mo tatay yon. Ito nga, sinisira mo na nga yung kapatid mo eh. Kapatid mo sa ina. Ay naku mga kababayan, kahit na magbalik loob eh, magbalik loob kunwari yan, ay sinasabi nila eh, mayroong nasa special mission. I don't believe. Hindi sa akin papasa yung mga special, special mission na yan. Para sa akin kasi kailangan katotohanan. Truth! Kasi dahil dyan sa pakikipag-alyado niya, dahil dyan sa sinasabing special mission na yan, nandidikit siya kay Duterte, nawawala yung pagiging makabayan niya. Which, I doubt na ngayon kung totoo nga ba siyang makabayan o hindi. Dahil sa mga pinaggagawa niya before. Di ba? Pinapakita niya yung pagka pro-China niya, tapos anti-US, pro-Duterte, pro-Quiboloy. Hindi ko mapapatawad yan, mga kababayan. Hindi. Kahit sabihin niyo pa ni Bongbong Marcos na, ay hindi Sultana, nasa special mission yan. Fuck that special mission. Dahil sa special mission para sa inyong political gain, tatalikuran mo na yung pagiging makabayan mo.
Yun po kasi ang tingin ko mga kababayan eh. Tinalikuran ni Imee Marcos ang pagiging makabayan. Dahil dyan sa sinasabi niyang special mission niya. Hindi ko nakita yung pagiging makabayan ni Imee Marcos ni minsan from 2022 till now. Tapos bigla ngayong election 2025, eh, biglang balik loob. No way! No way highway! Di ba? Mga kababayan. Dahil yan sa mga diskarte na special mission na yan, baka mag-suffer ang political career ni Ateng. Para sa akin kasi kailangan totohanan na galaw. Hindi yung mga sabi sa amin sa Bicol, salubot. Salubot. Kaya mga kababayan, para sa akin, mahalin natin ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Okay? See you next time. Peace.